So mga idol, ah, nandito kami sa taas ng National Road, ah, dito sa Barangay Magtaon, Mapanas, Northern Samar at May twenty-one, two thousand twenty-four. Ayan, dito yung kalsada papunta doon pa uwi. Ito ba yung magandang uh, tanaw? Nandun po yung uh, Magta, ano, yung Blue Lagoon, nandun po. Uh, pupunta kami maya doon. Uh, doon po yung daanan. Ito mga magandang view dito sa Second, Second District of Northern Samar. Uh, shout out po sa aking mga solid supporter at mga new followers. Ayan po yung dagat. Kaya blue na blue po yung dagat, kulay blue. Kaya tinawag po sa nila. Kaya tinawag nila ang uh, Blue Lagoon. Kaya uh, kasi kung kayo uh, ganito yung ano ko, wala kayo nabubulol. Uh, tinawag nila nga Blue Lagoon kasi kulay blue yung dagat. Uh, yan po yung mga bundok na bato. Uh, ito naman mga idol, yung nilagyan dito ng sa rebulto ni Cory Aquino. Wala na dyan, um, sabi nila pag uh, nung bumagyo ay natanggal yung rebulto. Ito naman yung daan papunta doon sa Catarman. Yan. Ito naman sa gilid yung pader. Shout out my friend Pasal from Canada, Ate Glenda, kay Sir Kibit, kay Madam Luz Picardal at Veterano Cedro ay bulong naman si Oinoy. Uh, maraming salamat po sa pag-support kay Cagamutan Vlogger. Uh, shout out kay John Itman na taga Barangay Magtaon, Mapanas sa kay Waray T V, shout out kay Lapinig T V, kay Ate Santa Scornick, kay Ransom T V, kay Kasikap Channel, at kay George Malbas Siboyo at kay Gerald Vlogger. At lahat po ng gamutan ng shout out, lahat po ng mga barangay official natin at masipag na mga O F W at mga goro at sa ating mga kaibigan, mga pulis, mga sundalo, mga traffic forcer, mga security guard at lahat po ng mga nakasupport kay Cagamutan Vlogger, maraming salamat po. Ayan yung mga magandang view uh, dito sa second, Second District of Northern Samar. Ayan yung uh, Blue Lagoon. Yan. Uh, kuha natin dito yung mga, kukuha pa ako dito mga idol ng maraming video at picture.
Ito, mahirap dito maakyat mga idol kasi eh, mataas po maano yung rayo. Mag-shoutout kay Madam Isabel de la Cruz, kay Madam Lee Alcantara at kay Barangay Captain Stephen Nungkop ng Barangay Anito, Gaman Samar. At shoutout kay Barangay Captain Serapin Kilicol Junior sa aming uh, Barangay Captain Santos Plato ng pamilya. Uh, shoutout sa aking mga uncle. Ito dito lang yung uh, linagyan ng Cory Aquino Revolto. Ito mga idol, uh, Samar Islands Nature Park, Economic uh, Buffer Zone, Pacific Coast. O yan. Ito yung ano dito na view. So ito kay Ate Juna Pinibrida. Ito yung mga dalawang kasama na gwapo.
Hello, shout out. Shout out pala kay Kuya.
Ito yung mga kasama ko na mga gwapo. Ito.
Shout out pala kay Kuya Vlog.
Ito yung uh, linagyan ng Cory Aquino Revolto. Pero wala na dito mga idol. Nila inayos. Yan.
Oh, shout out mga guys.
Nakatiles siya dito. Ito kung natin dito yung uh, magandang view. Ito yung dagat at yung mga bato. Ah, yun yung uh, Blue Lagoon. Yan. Shout out sa mga local vlogger at mga rider vlog, lahat po ng mga driver, shout out at ingat-ingat po lagi sa pagka-drive. Ito yung bato na bundok at yung yung pader na bato. Ayan mga idol, at hindi ko muna paba yung pag-video kasi hindi kaya i-upload sa aking uh, Facebook. Yan, at maraming salamat. Uh, please subscribe, Cagamutan Vlogger. Shout out pala kay Ray Hack T V, kay Mark Dave Nebrida.